Kinilig ang mga netizens sa ibinahaging video ni A J Raval kung saan makikitang niyakap siya ni Aljur habang siya ay nagluluto. Noong una ay si A J lang ang makikita sa nasabing video ngunit biglang sumulpot itong si Aljur at niyakap nga sa likod itong si A J. Suportado naman ng mga netizens ang post na ito ni A J. Narito nga ang ilan sa mga comment ng mga netizens. Basta ako kinilig, ha ha ha, bahala kayo dyan. Ituloy nyo lang A J, hayaan mo sila mamatay sa stress. Perfect, ituloy ninyo A J and Aljur, dami namang sasakit ang puso sa inggit.